Agi, nag-shortcut mo? Nag-shortcut sila.
Napakaputik po yung daan kasi laging umuulan dito. So ngayon lang umaaraw. Hello guys, papunta kami sa bahay nila ni Ate Ilma. So ang problema po dahil kakahinto lang ng ulan, ay yung daan, napakaputik po yung daan patungo sa kanila. So malayo pa yung bahay nila, so hindi namin kaya magmotor patungo doon. So kaya nga tinawagan na lang namin sila na pupunta sila dito. So hintayin lang namin sila dito. Shout out Miss Elsie 130, salamat sa pamasko nila ni Ate Ilma sa mga bata.
Yan ang mga kabro. So salubungin natin sila si Ilma at ang kanyang mga anak. Kasi hindi makakapasok ng motor natin. Sobrang pangit po ng daan dahil sa madalas na pag-ulan. Ngayong araw pa ang hindi umulan. Magdadalawang linggo na. Yan. Delikado talaga ang daan. Guys, tingnan po ninyo. Parang lugaw. Dito tayo dadaan. Ginawa ng ano dito ba? Daanan ng tao. Sobrang pangit talaga ang daan. Doon lang si Bruno naghihintay. Ayan po, pasensya na po sa ating mga sponsors. Matagal po nating nahatid yung mga ayuda dahil sa palaging umuulan.
Naararo yung ano dito, tubuhan. Shout out Miss HK 130 at tinida sa ating Grace at ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Maraming maraming salamat po sa mga biyayang binigay niyo po sa amin ni Bro Rene. Lalong lalo na sa aming anak. Kanilang ano po pag-aaral. So, hintayin natin sila dito. Yan, nandito na sila mga kabro. Si Ate Ilma at ang kanyang anak. Si Ate Ilma at ang kanyang anak. Asa mo agi? Nag-shortcut mo? Nag-shortcut sila. Kaya hindi ko na mataan ang pagdating nila. Yan si Ate Ilma. Kumusta Ate Ilma?
Kailan?
Na dito si Bro Rene naghulat. Hindi mo. Kay lisod man ang daan dire.
Aw adto. Okay, uwan man gud. Sa semana ang uwan diri.
Kumusta naman mo? Nakadawat na magpinaskuhan ng buwana?
Ah, wala pa.
Wala pa? Nami pinaskuhan sa inyo ha.
Salamat kayo sir.
Oh. Murag karon pa mang adlaw wa muwan.
Oh, sa ako na man uwan.
Oh.
Ang uwan pero atong Sabado, uwan kayo.
Ano sa bro Rene?
Yan lang ta.
Walang mo eh.
Ah, dere.
Yan po eh. Napakaputik po yung daan kasi laging umuulan dito. So ngayon lang umaaraw. So pinatawag lang natin sila. Sa muli, mapanood natin sila. Si Ate Ilma. So yan po eh.
Yeah.
Ngayon lang kami nakabalik dito. So grabe ang putik ng daan. So kaya nga pinatawag lang namin sila dito. Unsa man yung gibuhat karon?
Nabang ni ani.
Nagnabag ani.
Ha?
Wa pa na mag-ipo man.
Tabang og ani.
Ani sa
Mani ba?
Mani.
mani.
Oo.
Yan ngayon po ang ginagawa nila, nag-ano daw, nakiani ng mani.
Wa pa na man sir.
Oh. So mga bata, walay klase karon. Kay bakasyon na.
Ay.
So hindi tayo nakadala ng tinapay.
Okay ra.
Hindi kami nakadala ng tinapay.
<laughs>
Ha? So mag-Christmas na.
Sabi rin
So yan po, mayroon pong inabot si Miss LC 130, ha? Para sa ano, yung sa Pasko ninyo.
Ah.
Ito po, maraming salamat Miss LC 130. Yan sa pamasko po nila ni Ate Ilma, mga bata. Yan. Sa mga bago pa sa ating channel, panoorin lang ninyo ang mga vlog namin sa mga nakaraan. Si Ate Ilma po, mayroong mga anak, walang asawa. So, karon naamoy ko ha. Ito Ate Ilma. 1 1 2 3 4 5,000 ha? Yan po, galing yan ni Miss LC 130. Maraming salamat talaga. So noon po ay ang magbigay kada buwan si Miss LC 130. So ngayon po ay salamat sa Panginoon na ano nakabigay tayo ni Ate Ilma na magpapasko na.
Daghan kaayong salamat Miss LC 130 nga naa kay gihatag namo nga pamasko sa akong mga anak. Salamat kaayo sa imong paghatag namo sa akong mga anak nga naa sila'y magamit sa Pasko.
Merry Christmas.
Salamat kaayo sa tanan. Miss LC 130 ug Kuya Rene, Bro Tata, salamat sa tanan.
So kamo diha unsa may ikasulti sa ninyo? Mayroon kayong gustong sabihin? Si Kuan Miss Ilma.
Daghan kayong salamat Miss LC 130 sa kwarta tabang nagdako sa mo.
Oo. Kamo diha.
Pwede.
Daghang salamat sa inyong gihatag nga kwarta sa amo Bro Tata si Rene.
Ikaw si Kuan, si
Sa nag-sponsor Miss LC 130.
Si Inday.
Salamat kaayo sa inyong hatag na kwarta. Salamat, salamat sa inyong gihatag kwarta.
Oo. <laughs> Si Inday.
Daghang salamat sa nag-sponsor ug sa kwarta ug sa inyo Kuya Rene. Salamat.
Yan po, dito lang namin inabot yung pamasko sa kanila. Eh, hindi na kami makatuloy doon sa bahay ninyo dahil po hindi makapasok ang motor. Ha? So, ang buhaton nato ni karon, kami po padayon mi sa among lakaw. Yang mobalik na pud mo lang dito. Ha? Og naa pa mo'y paliton pod.
Oo. Wala na. Nagkakuan ra sir.
Oo.
Tiyangki ba sa bad ano kulong?
Oo. Naa pa mo'y bugas? Oo.
Naa.
Oo. So, kumusta ang inyong mga kanding?
Magpalit. Naa man tong
Pwede ra mo magbaligya kung apikihan gino.
nabaligya na mo tong usa kay among gipalit og bugas sad ba. Nya ang usa lagi kay namatay man kay nakuan sa sakit.
Oo.
Nya tong uwan-uwan ba.
So mamay purpose ato kay kung apikihan ba. Mao nay mabaligya dayon.
Oo. Katabang sad nanabang sad mig ani aw kanang sanggi ba. Nakagaling-galing mao to among kuan naa poy magpaguna, mangguna pud. Nga obra-obra ba.
Nga nakaanak na pud usa ka kanding.
Ha?
Nanganak tong usa.
Nakaanak ang usa ka kanding.
Nanganak na?
Usa ra ka buok.
Ding.
Magampo lang ta pirmi sa Ginoo ha. Mao nga atong saligan yun, magampo ta pirmi sa Ginoo, Mister na.
Sige, bye-bye na. Bye-bye. Yan po guys, maraming salamat. Yan po kami, tutuloy na po kami, sila babalik na doon. Nindot kayo kay nisugat kay sila tanan din namo ba. Si Insect oh. Sige na, bye-bye na.